Cebu City outgoing Mayor Raymond Garcia ug incoming Mayor Nestor Archival uban ang ilang mga transition team nagtigom alang sa hanay nga pagtugyan sa mga responsibilidad sa pagdumala sa lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo. Ano ang report ni Alan Domingo?
Sa unang higayon, nagtagbo ang duha ka kampo sa outgoing ug incoming administration sa Cebu City Government. Uban ang mga department heads, giabi-abi ni Mayor Raymond Alvin Garcia si incoming Mayor Nestor Archival, kauban nini ang mga naglangkob sa iyang transition team. Gipatungan sila sa opisyal sa Department of Interior and Local Government kun DILG Cebu City nga mao'y naghanay sa maangayan nga himuon sa pagtugyan sa gimbuhaton sa kasamtangang administrasyon ngadto sa maabot nga magduma sa Cebu City.
Ang ato ara gyud is mahanay tanan, no? Mahanay tanan ang ato ang transition and then by June 30, technically 12:01, <laughs> musugod na ang bagong administration.
Lakip sa nahisgutan sa tigom ang hingpit nga turnover sa responsibilidad nga gitakdang himuon sa katapusang semana sa buwan sa Hunyo. Buot masiguro sa transition team sa Archival Administration nga kumpleto ang tanang record o detalye sa mga programa nga gipasalig usab sa Garcia Administration.
So kamo, department head mo, apil mo din eh. Make sure na ang tao under ninyo, asa na mga data, mga record, lista, well, in particular, ang interesado at that time was lista sa scholars, no? For example, kanang mga pay, mga puwi, ibang bidding.
Naa gyud na yung mga ingon ana nga mga glitches or lapses, no? So we will try to make it as smooth and as seamless as possible.
Samtang giablihan ni Garcia ang Office of the City Mayor o gi-welcome nini si Archival nga maoy mookupar sa naasoy buhatan nga misusi usab ganina buntag. Wa mag-opisina si Garcia dinhi sukad siya miasumer sa pwesto dihang gihulipan niya si kanhi Mayor Mike Rama nga na-dismiss sa katungdanan. Tungod kay nahipos naman ang mga butang ni Rama, mamahimo na kining maggamit ni Archival kung adunay mga dagkong kalihukan, matod ni Garcia.
Regarding the office, ningon siya na tomorrow you can already get inside and ya tanawa kung sa angay buhaton para magamit na niya nimo.
Hugot nga suporta ang gipasalig ni Garcia kang Archival, gani dili lang kutob sa paglamanuhay kun dili naginaksanay pa sila isip pagpakita sa suporta ug panag-alayon sa mga programa nga alang sa mga Sugbuanon.
So we have to support and support and support our incoming administration so that we will all have A future to look after.
Nga nindot kayo ang meeting and then Mayor Raymond is very cooperative sa iyang mga pronouncement nga he's going to do whatever he can para mas smooth, at the same time makahelp si sa atong administration.
Human sa tigom sa transition team, tali ni outgoing Mayor Raymond Alvin Garcia og ni incoming Mayor Nestor Archival, nahanay na ang pagtugyan sa rindas mga gamhanan sa Dakbayan Sugbo sa bag-ong administrasyon. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.